Lang muna tayo sa loob ngayon. Oh! Oh, grabe! Guys, here we are again. Some all vlog. Ayan guys, ang lakas ng ulan dito. Ayan oh. Pero laba pa rin ng aming mother dear. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan dyan, oh. Oo. Oh. So dito na lang kami sa loob ng aming bahay. Maglabing-labing lang kami ng aking baby. Yan ang baby namin. Mm, hello, hi. Hello. Hello. Hello sa kanila, oh. Hmm. Hmm. Tingnan niyo yung ulan, oh. Napakalakas na ulan. Today is, anong petsa ngayon? Ah, August two. Friday. So happy Friday sa inyong lahat dyan. Napakalakas na ulan. Buti hindi tayo binaha muna ngayon. Sa ngayon lang. Baka sa darating na araw, babahain tayo dito. Yee! Pa yung butas pa yung bubong namin, no? Doon sa taas, oh, may ano. Ano? Ano? Oh. Here namin, no? Laba pa rin kahit maulan, no? So, yung big bike natin dyan na Bit one to five, ah, Bit one to five, Bit one hundred, ah, dyan lang yan. Yun, naging bago bigla yung gulong niya, oh. Naging bago yung gulong niya. Yan. Ikot bahay namin, no? Alright, change vlog. Ulo, grabe, lakas talaga. Pasok na tayo, pasok na, pasok, pasok. Lakas talaga, pasok na tayo dito. Lakas ng kidlat. Dugdug at kidlat. Uh, pasok na tayo dito. Ay, lakas. Oh. Buti maliit pa yung baha, oh. Hindi pa lumaki. No? Kapit ka lang dyan, ah.